I've been running into you in my head. In between.
Ito, mga idol po, ito, may mga ano daw yung kasama ko, may mga regalo sila, papunta daw sa, ano, sa ano nila, partner nila ba? Yan. Sasamahan natin for ano, only video lang tayo ba? Kasi hindi naman tayo nakaporma eh. Sila nakaporma sila, sana all. Simpleng buhay lang ba, pero sila, sana all talaga. So, sasamahan natin sila, mga idol po, kung paano sila magbigay. Sila, mga idol, ng regalo ba? Nabibigay sila ng regalo, sana all na lang. Kasi kami, ano kami, focus kami sa pangarap namin ba, tapos mag-aaral na lang ba? Sila, sana all may regalo. Ganun talaga kami mga pogi, mga idol po.
Ano?
Ganyan pala kapag may love life, ano?
Kita mo niyan, Lex?
Ha?
Iyo, pagkatapos, pagtaw kayo ni.
Sana all may love life. Ganun pala, Ken, pag gwapo. Sana all na lang. Kami kasi, ano kami, focus sa pangarap ba? Ha? Ba't nahulog? Ken, sino ang regaluhan mo niyan?
Mayo. Tagating ano, pagawa. Pakan!
<laughs> Sana mga idol po, may regalo po sila. Samantalang kami, aral na lang po. Tapos, ano lang po kayo, mga idol po, yun, hanggang tingin na lang po kami kasi sila eh. Yan talaga siguro pa may mga love life pa sila. Alam na ako sa forever. Simula na nakilala kita. Kaya ka di ako sumurrender.
Simula nang nakilala kita, naubusan ng pera.
<laughs> Sana all mga mapera pala yung kasama natin, ha. May panregalo ba? Swerte niyo naman, insan. Insan, swerte niyo naman. Na, sure na ba? Sige na. Kung alam mo lang naman.
Ganun talaga pa mga pogi, pangregalo ba?
Sige, Mayo.
Simula nang nakilala kita, doon na ito naubusan ng pera.
Next ka lang, tara kami.
Kayo yung mabibigyan niyan, tapos ako yung papadalhin nyo.
Dahil maprank mo na nga eh. Hindi mo na kita tao.
Ah, maprank. Sige, sige, ako na po maghahawak muna mga idol po.
Okay.
Yan siya, mama. Sige, tataguin muna namin dito ba mga idol po kasi sila yung para surprise lang naman daw. Bibigay nila. Alin yung bibigay nyo? Yan daw ibibigay nila sa Valentine's ngayon. Yan. Batiin nyo naman yung lahat natin na ano, tumitingnan ng video to. Happy Valentine's to all. Swerte nyo naman, minsan. Kita na lang yung para bit-bit ba?
Ano ba?
Ganun ba talaga yon?
Love! Flowers for you!
Ba't ka nagiging bakla? Go.
Yun guys, so malapit na tayo.
Guys.
Abangan yung ano guys. Gagawin natin mamaya.
Bibigyan sila ng regalo. Sana all.
Para sa minamahal. Gagawin natin ang lahat.
Ito yung mga tagadala. Tagadala na lang ba kayo?
Oh. Ay, kamu maano ko niya.
Parang nindo, gift nyo. Dali nang nalikod ni Kalbo.
Ba't ka pinagpapawisan, bo? Dapat wag ka maging kabado.
Oh, hindi kita magi.
Abo mo kani pag tao mo dyan, dako lang tao.
Pwede mag-love, boy? Pwede mag-love?
Boy! Boy, magluwas ka!
Boy, pwede na pumasok, boy.
Pwede mag-love?
Pwede mag-love?
Sige, sige,
Sabaton mo kami! Ka naman, Lip. Pero pag kita, dahil.
Ba't ka lang? Yung tipong humahawak ka lang ng regalo, wala ka naman pala.
Pwede ba mag-love dyan?
Bawal nga magluwas.
Bawal nga magluwas, maglaog pa daw.
Boy.
Go.
I've been running into you in my head, in between.
Once upon a time,
Everybody wants to leave, bittersweet memory. Time
Once upon a time, Valentine. Ano pangalan?
Ay, grabe na kulay na! Ano, kuya? Gago! Sana all! Grabe yun, te!